Ngayon, mga boss, gumawa ako ng concrete molding design para sa poste. Dito ipapakita ko sa inyo paano ko ginawa at ano yung diskarte ko sa paggawa. Ang una kong ginawa, gumuhit muna ako ng pattern. Pagkatapos ginupit ko yung pattern. Pagkatapos ko nagupit yung pattern, dito ginuhit ko sa plain sheet at ginupit ko na rin yung plain sheet. Dito nilihaan ko yung pattern para mas makinis yung gagawin kong concrete molding design. Pagkatapos ko nalihaan, dito gumawa na ako ng hawakan at guide sa gagawin kong pattern sa design. Pagkatapos ko nagawa yung pattern, dito nagputol na ako ng bakal. Ito yung gagamitin ko para mas matibay yung gagawin kong concrete molding design. At dito sinimulan ko na sa paggawa. Ang una kong ginawa, mga boss, nagkising muna ako ng buhangin. Itong gagawin kong casing na buhangin, mga boss, ito yung magsilbi na halo sa gagawin kong design para sa poste. Pagkatapos ko nagawa yung casing, mga boss, dito naghalo na ako. Yung halo ko dito, mga boss, 1-1. Isang sakong simento at isang sakong buhangin. Ang ginamit ko na buhangin, mga boss, binistay. Pagkatapos ko naghalo, dito tinanggal ko na yung pattern sa buhangin. At dito sinimulan ko na sa paglagay ng halo. Ang una kong nilagay na halo, malabnaw. Pagkatapos ko nalagyan ng malabnaw na halo, dito nilagyan ko na ng bakal. Pagkatapos ko nalagyan ng bakal, dito nilagyan ko naman ng malabnaw na halo. Pagkatapos ko nalagyan ng malabnaw na halo, dito lalagyan ko naman ng malapot na halo. Nilagyan ko na ng malapot na halo para madali lang mapurma. At dito sinimulan ko na sa pagtulak sa pattern. Pagkatapos nilagyan ko ulit ng bakal. Ang ginamit ko na bakal, 8 mm. Pagkatapos ko nalagyan ng bakal, dito nilagyan ko ng tie wire yung bakal para mas kakapit tong ginawa kong concrete molding design sa pagkakabitan. At dito nilagyan ko ng malabnaw na halo para papasok doon sa bakal. Pagkatapos na porma yung concrete molding design na ginawa ko, dito naghalo na ako ng pampuro. Ito yung gagamitin para kuminis yung ginawa kong concrete molding design. At dito sinimulan ko na sa paglagay sa purong basa dito sa ginawa kong concrete molding design. At dahan-dahan kong tinulak yung pattern. Pagkatapos ko na pakinis, dito nilinisan ko na. Makalipas sa isang gabi, dito tinanggal ko na, mga bossing, at pinatulong ko na rin yung papa ko sa pagtanggal para mas madali lang tanggalin at buhatin. Yun lang, mga boss, ang paggawa ko dito sa ginawa kong concrete molding design para sa poste. Sa sunod, ipapakita ko naman ang pagkabit ko nito.